Katawan ang gwardiya.
Nakilala ko si Power Cells 12 years ago because I am asthmatic. Kaya kasi yung rainy person na hindi mo ako mapa-endorse kung hindi ko nasubok sa sarili ko. Sinubok si Bing Papi Arakel noong panahon ng pandemic. Naging kasama ko sa panahon ng laban na yun ay ang Power Cells Capsule. Ako si Erlinda Bing Papi Arakel. Nagtitiwala kay Power Cells. Dahil kay Power Cells.
So sabi niya, nakatulong din pala pagka medyo malaman ka. Ito naman, meron ding sumabit. Ngayon-ngayon lang. Wala pa. Tatanggal pa ng alambre.
Kasama ng biktima itong mga na nandito, nakalaylay na naman.
Saan?
Yung ating
Pakataw, boys.
Uy, baka mamaya ka, huwag mo hawakan.
Yan. Ayan yung ano. Kasi nga, brigada
Ano, kaya pa?
Ang video na to, mga kabagkat, ay kuha ko nga pala nung October 30 bago magsarado ang gym dahil sa pista ng mga patay. October 31, sarado na and magre-resume November 3.
Pagkadating na dito sa bahay, mga kabagkat, agad na nating lilinisan tong pakpak. Pakpak na lang ang nabili ko sa part ng manok doon sa palengke kasi nung fresh part, naubusan na ako, mga kabagkat. At wala na akong time para maghanap pa doon sa ibang palengke. Kaya naghahabol na ako ng oras. So okay na to. Pakpak. Linisan muna natin. Ano pa nga ba, mga kabagkat? Ampalaya ang ating ihahalo sa ating tinola na pakpak ng manok. Okay, ito na, mga kabagkat. Pwede na tayong kumain. Kain na, mga kabagkat.
Ampalaya, tinulang Ilocano. Ang masarap dito mga kabagkat yung nagkakamay ka na kumakain, lalo pag ganito yung ulam. Talagang magkakamay ka. Samahan pa ng isang sili.